Ayan guys, ayaw tumira ni Miyot kasi nakaharap. Nakaharap yung kalaban niya.
Wala problema eh. Wala man tayo man kalaban. Nagawa ko ng ginagawa. Sumple.
Dalawang bola lang po si Miyot Agdao.
Last ball.
Oh, isang bola na lang.
Last ball sa isa.
Sir, na-extension mo ko. Wala. Katulong tato eh. Na-extension.
Kumuha pa ng extension. Alam mo naman na yung partner ko, yan ang hari-hari ng mga prinsipe sa mga diwindi. Ha?
Tangina, gamay lang yun.
Miyot Agdao versus <clears throat> John Stata na ng Maynila. What? Talagang mga Alcano ay magaling maglaro ng bilyar. Ha? Kamag-anak to ni Ronnie Chama Alcano eh, yung partner ko, Ronnie Miyot, ha? Isang bola na lang po. Ha? Decision po ang laban nila. Score 3 all. 44 ang partida. Binigyan ng superstar ng Arden ng 44 ng taga Maynila. Owat. Ha? Matinding laban to. Decision guys. Nako, sumablay. Anong nangyari? Ah? Binigyan pa ng pagkakataon. Yung ginamit na tako, sumablay kay Boy Ugo. Tako. Nalaylay ang tira ni Miyot. Dahil yung ginamit na tako ay kay Rica Rindal, the bad boy ng Davao, alias Boy Ugo. Ayan, ha? Iba ang tama ng tako ni Boy Ugo, guys, ha? O spin lang daw.